Ayan, shout out mga ka-watch. Ngayon, pupunta kami ng Santa Maria, Bulacan dahil may meet up kami ron na Montblanc na relo. Abang-abang na lang mga guys, pagdating namin doon. Salamat sa aming mga seller na patuloy na nagtitiwala at nagbenta sa amin. Yan, kasama ko ulit sila ni Kuya Dave, saka si Cousin Haji. Asan ka na, Haji? <laughs> Dito ba? <laughs> Punta kami ng Santa Maria, Bulacan, mga ka-watch. Ayan, biyahe na tayo papuntang Bulacan, mga ka-watch.
Continue for 1 kilometer.
Ganda ng view, sarap sa tanawin.
In 800 meters, merge onto E5.
Patuloy lang kayong manood mga ka-watch dahil ang ganda ng view dito sa aming
Mula dito hanggang
dinadaanan na highway.
Bocaue, Bulacan.
Lagyan ko yung kay Kuya ng kanta.
Continue for 5 kilometers.
Open na itong kuwan. Bago sansan, ipatay ngayon ay kontra 39K. Pero ginga ni sansan nga dulong na daw ka.
Saan yan?
Tawagan na lang daw.
Ha?
Tawagan na kontra gani.
Saan yan, kuya?
Anak ka nga, umay 39K.
Oh.
Nana na ko siya to. Tag 39K daw.
Oh.
Ginga ni sansan nga dulong daw ka.
Hindi.
Saan lugar yan?
Papunta mo kay ano, Monmon. Ngayon na.
May pasok yan eh.
Yan, dyan lang sa ano yan, Fisher Mall, Quezon City. Malapit lang yan.
Magkano yun, Kuya Dave?
25.
Eh, hindi ko alam kung may kasya ng 25.
Mayroon yun. Eh, ibibigay mo ka lang ng 20, 20 plus sa kanya.
Ayan, nadaanan na rin namin mga ka-watch yung Arena Philippines. Yan, malapit na po tayo sa Bocaue. Ayan na po, dito na tayo sa Bocaue. Pasok na tayo. Maya-maya, 10 minutes na lang po, babalik na kami ni Boss Seller.
Slight right onto the ramp to Maharlika Highway. In 400 meters, take the NLEX ramp. Take the NLEX ramp. Continue on NLEX for 14 kilometers. Continue on Governor Fortunato Halili Avenue for 1 kilometer.
Yan, pasok na po tayo dito sa area ng Santa Maria, Bulacan. Maya-maya, tatawagan ko na si seller and then 5 minutes na lang po mula dito sa kanila ni Sir Seller. Ayan. Welcome sa Santa Maria, Bulacan.
Watch TV.
Saan tayo daan, Guyong?
Hindi ko alam.
Ayan, tapos na po kami mag-meet ni sir. Pabalik na naman kami ng Maynila dahil mag-meet up kami ng isa kong seller sa SM Marikina. Ayan. Tara, samahan niyo ako muli na luluwas na tayo ng Maynila. Salamat po, sir, sa iyong tiwala. Ayan, salamat kay Lord dahil nakuha namin ang relo. Mga ka-watch, nandito tayo ngayon sa Marikina dahil may meet up tayo dito. After natin sa Bulacan, dito na naman tayo sa Marikina. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Marikina. Dahil dito na naman tayo may meet up.
Maraming salamat sa patuloy na blessing at patuloy na pagtitiwala sa amin ng mga seller. Ayan. Pasok na tayo dito dahil nandito sa Starbucks si seller nagantay sa amin. Thank you po. Thank you po. Dito na tayo sa Starbucks. Ayan. Pasok na tayo dito. Mamaya babalik ako pagkatapos ko makipag-meet sa seller. Salamat po. Nagkita na kami ni sir. Ayan, siya yung seller ko na mamaya mag-usap kami kung magkasundo kami sa kanyang relo. Ayan. Tara, thank you, sir. Dito na lang tayo, sir, sa Jollibee po. Sige po. Ayan si sir. Oh.
Saan pa kayo galing, ma'am?
Galing pa ako, sir, ng ano, ng Bulacan dahil may meet up din ako doon.
Oo.
Opo. After doon, sa'yo naman po ako nakipagkita.
Ah, vlogger saan?
Ayan. Sa pagre-relo ko po.
Ah, okay.
Ayan. Ayan. Ano masasabi mo, sir?
Ikaw yung ano, ikaw yung akala ko taga ano ka, Quezon City lang.
Taga Sampaloc po ako, kaya lang po, galing ako ng ano, ng Bulacan para din makipag-meet. Tapos ikaw naman po sinunod ko.
Ah.
Ayan, salamat, sir. Ayan lang po. Mamaya mag-uusap kami sa presyo. Thank you, sir, ulit.
Ikaw mismo yung kausap ko.
Opo. Tapos, Hindi, ano, bali, yung mister ko po ang mag-check ng relo.
Alam ko lalaki.
Mag-CR lang po siya, sir. Ayan, pumayag na si sir. Ayan, mag-uusap na sila ng asawa. Ng kanilang relo. Ayan. Dito na lang kami sa Jollibee nag-meet up dahil naabutan na rin kami na nakakaramdam na rin kami ng gutom. Kaya nag-order na rin kami ng pagkain. Ayan. Sa Jollibee tayo, mga guys. Malamig to. Ayan, si Kuya Dave ang nag-order. Nagche-check na si Mister ng relo kung wala po ba siyang issue. Goods ba or not goods. Tapos niyan, mamaya mag-uusap sila ng presyo kung magkano pwedeng bayaran.
Thank you po kay sir na ano, nagtiwala po sa akin. Ayan, salamat po. Ayan, tapos na yung meet up namin dito sa Marikina. Lalabas na kami. Review muna natin. Ayan. Tapos na kami. Makipag-meet up na naman kami sa iba. Ayan, maraming salamat po. Ayan po, babalik na naman kami. After ng meet up namin dito sa Marikina, punta na naman kami ng Cavite. Imus, Cavite. Ayan. Ayan. Alis na naman tayo, Tags.
Alis na naman kami.
Punta tayong Cavite. Cavite na naman kami. Ayan. Ayan. Bayad na kayo doon?
Oo.
Ano na yung resibo dyan?
Oh.
Ayan, papunta na po kami ng Cavite dito. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood at sa pagsubaybay ng aking vlog. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po muli. And bye-bye.
Thank you for watching, like and subscribe my channel.